Ara to mga baka guys. Balhin nato diri sa karsada kay wa nay sagbot gyud diri guys. Ah, nagdinaganay na sila oh. Ara. So mao na itong mga bakang gibantayan diri guys. Ara sila tanan guys ah. Ah. Nagdinaganay gyud. Mm. So nana sila, nangaon na sila diha sa karsada guys. Kay daghan man sagbot ning karsada guys. Ah, di na nato lampasan kay ato na lang ipakaon sa baka. So mao na diri guys. Ara sila tanan na. Og daghang salamat guys sa inyuhang suporta sa atong channel. So daghan kaayong salamat sa mga nag-subscribe. Og sa kadtong wala pa nakapag-subscribe, ah, please subscribe guys para ah, dako na kay ng tabang nako guys. Basta mag-subscribe mo, i-like akong video. So mao ra gyud na guys akong hangyo. Og mao ra to guys, daghang salamat. Take care always and God bless. Bye bye.